Ah, idol, kinain na idol. Baka. Kinain yung hantad mga idol. Ito na.
Oh.
Teka.
Oh, kinain mo laki yan.
Huwag bitawan ha, huwag bitawan idol.
Bitawan.
Patay ka, patay ka.
Grabe mga idol, tingog yung ano. Ah, yan.
Patay ka.
Ah, patay na kung anak. Ah, laki yan mga idol. Ah, turos. Ay, hindi kaya.
Ka. Okay, idol.
Oh.
Gustuhin ko mang tumulong mga idol, pero yan, ano muna natin si Idol Jeric. Baka siya yung makahila sa isda na yan.
Buinas.
Sarap sana tumulong.
Sarap ang tumulong mga idol. Ay, laki yan mga idol.
Kaso baka maputol ay tayo pa yung dahilan. <laughs> Ayun na, nagpahila na mga idol.
Yan, sampa na. Oh, balik.
Ka.
Ah. <laughs>
Ano ulit kayo? Patay ka.
Ay.
Wala ka.
Kaya, kaya. Ah. Hello. Mga idol, balik mo siya, mga idol.
Di na.
Gibuno. <laughs> Gibuno mga idol.
Isa sir mga idol. Oh, hindi pa oh. <laughs> Napatingin pa si Idol Jeric mga idol. Dahan lang, dahan lang.
Yan lang.
Pagurin mo, pagurin mo idol.
Pagurin mga idol.
Pakapuya idol. Idol Jeric, pakapuya.
Ay, pagurin mo yung isda.
Pagurin mo. Sa Bisaya pa mga idol, pakapuya.
Grabe mga idol, galing talaga ni Jeric mga idol. Oh, kinain yung hantad.
Ayun na mga idol.
Wala na tayong sablay kami ni Aaron mga idol, daming kaming anong putol.
Yun na.
Yun mga idol. Ay sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Yan, welcome to my YouTube channel mga idol. Patuloy pa rin po ako nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta po sa aking YouTube. At unang-una sa lahat mga idol ay papasalamat po tayo kay God dahil siya po ang nagbibigay ng buhay sa atin mga idol at kalakasan po sa ating pangangatawan. Kaya always thank you kay God mga idol. Lalong lalo na po sa mga solid supporters ko po. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi po nag-skip ng aking mga ads, thank you very much po sa inyo mga idol. Ngayon mga idol ay sumama po ako kay Idol Danny Kaisla.
What's up mga idol?
Yan mga idol, dahil yung bangka ko mga idol ay inayos pa. Dahil nasiraan po ako ng ano mga idol, ng motor sa ng bangka mga idol. Nasira po. At yun ay pinaayos ko pa. Ngayon mga idol ay ang artista natin si Idol Jeric. Yan. Tapos yung gamit po namin bangka mga idol ay kila Danny Kaisla. Yan, buti mga idol ay pumayag siya mga idol na sumama po tayo sa kanya.
Napakabait mo talaga, Idol Danny Kaisda. <laughs> Yan mga idol, at yan, nakapaghiwa na po ng pamain si Idol Jeric. Yan, ang lakas pa rin po ng amihan mga idol. Ano pa rin dito? Lusot pa rin po yung amihan dito kahit nandito na po kami sa likod ng isla. Kaya yun mga idol. At may hawak na pong kawil si Idol Jeric. Yan, mga kawil na po siya mga idol. Mga idol, kuha na ng pamain si Idol Jeric.
Sana makarami tayo.
Yan. Yan, hulog mga idol. Sana magkakalaman po yung ano natin.
Ano pa nga?
Aquarium. Kunin muna natin mga idol. Ayusin muna natin para sakaling mayroon ay maanuhan kaagad. Malagyan kaagad mga idol. Dito pa rin kami sa spot mga idol. Dating spot. Ang lalim mga idol, ang lalim.
Yung ano?
Abangan-abangan po natin mga idol. Grabe yung hangin mga idol oh. Ha? Kain, kain.
Kain ba yun?
Kain na mga idol. <laughs>
Ah! Bakbakan mga idol.
Lakas hangin.
Idol.
Grabe, marumog mapalit.
Kaya yan ah.
Ang isda kaya yan mga idol. Ang isda kaya yan. Laki, laki.
Ah, laki. Oh.
Yun, laki mga idol. Ang ulam.
Ulam. Sarap yung tinula yan idol.
Sarap sa ano ay. Sarap sa sinabaw yan.
Ano? Babaw. Yun.
Yun.
Idol. Yo.
1-0 mga idol. 1-0.
Agad mga idol.
Yun, pain talaga mga idol, pain. Sulit eh. Lakas mga idol.
Hangin mga idol.
Oh. Kain daw mga idol, kain daw. Barugi, barugi. <laughs>
Oh, galing mo naman. Galing mga idol.
Grabe. Idol Jeric pa.
Huli yan.
First time mo maka-video nito idol no?
Ah, first time ko mga idol. Galing mo na Idol Jeric mga idol.
First time ni Idol Danny Kaisla mga idol.
Ang sablay. Grabe yung kamay yan.
First time niya makita si Idol Jeric kung paano mga will. <laughs>
Yun. Hindi mo naman idol.
Pinakitaan kagad mga idol, pinakitaan kagad si Idol Danny.
Uy, kanuping.
Uy, kanuping mga idol.
Oh.
Liit mga idol, ang liit. Idol, ano, automatic na. Hantad.
Matik.
Hantad. Yun mga idol, hantad.
Yun, hanta daw.
Sa inyong panghantad mga idol, Danny Kaisla.
Wait lang.
Dara lang, dara. Kuwanta hantad.
Ito. Yan. Talian ko muna yung hindi ko tuloy.
Idol.
Yan na yung hantad na idol.
Laki mga idol. Oh. Ah. Grabe tigas mga idol. Yun, tingin idol.
Tingin, tingin.
Oh. Ah. Hantad agad. Ah.
Yun.
<laughs>
Yan na mga idol.
Ano mga idol, excited ako sa ginawa ni Idol Jeric.
<laughs> Sana may kakain.
May kakain mga idol.
Para dera, wag diyan idol. Idol. Dito lang, dito, baba. Baba lang para hindi ka mahirapan mag ano.
Yan sa ipailalim mo, yan.
Yan, baka kainin yan para hindi maano sa malayo.
Yun. Bye.
Yun, another ano naman.
Lagi. Okay na naman mga idol.
Another kawil na naman. Lalim sa'yo mga idol.
Okay, kinain mga idol. <laughs> Ah, ginuang. Grabe na yun mga idol.
Grabe maghila yan mga idol.
Grabe, maghila mga idol. Oh, lumalaban pa oh. Pa.
Grabe maghila yan.
Grabe maghila sa Idol Jeric mga idol. Galing. Expert na sa mga kawil mga idol. Bata pa yan, ang gawin na yan.
Expert na yan.
Expert na yan mga idol. Ay lang.
Ni idol.
Ah, lapo!
Lapo mga idol.
Lapo! <laughs>
Oh, lapo. <laughs>
Lapo!
Lapo mga idol. Langanin no?
Nanganin.
Langanin.
Nanganin mga idol.
Langanin media mga idol.
Nanganin, hindi dapat media yan.
3, 4.
Oh, 4, 3.
4. Mga idol, langanin. Buksan natin idol.
San?
Ayan.
San? Sa atin mga idol. Si Lapo.
Lapo mga idol, baka aabot pa yan ng media.
Hindi natin alam.
Ayan
Yan, nariyan na Idol Jeric.
Tatlong huli na si Idol Jeric ah.
Happy na Idol Jeric.
Yung isa ay pinain lang natin sa hantad. Abang-abangan na naman natin mga idol kung anong mahuli na naman ni Idol Jeric. Grabe talaga yung hangin dito mga idol. Oh. Lakas talaga ng amihan. Lalo-lalo na siguro sa harap ng ano, isla. Lakas din siguro doon. Ah, idol, kinain na idol. Baka. Kinain yung hantad mga idol. Idol na.
Oh!
Teka.
Ay! Oh, kinain mo laki yan.
Huwag bitawan ha. Huwag bitawan idol.
Bitawan.
Patay ka. Patay ka.
<laughs> Grabe mga idol, tingog yung ano. Ah, yan.
Patay ka.
Ah, patay na po mga. Ah, laki yan mga idol. Ah, turos.
Okay.
Ay, hindi kaya.
Ka. Okay, idol.
Oh.
Gustuhin ko mang tumulong mga idol pero yan, ano muna natin si Idol Jeric. Baka siya yung makahila sa isda na yan.
Buinas.
Sarap sana tumulong.
Sarap na tumulong mga idol. Idol, grabe laki yan mga idol.
Kaso baka maputol ay tayo pa yung dahilan.
<laughs> Yan, sampa na.
<laughs> Ayun na, nagpahila na mga idol.
Oh, balik.
Ka.
Ah. <laughs>
Ay, uli kayo. Patay ka.
Ay.
Wala ka.
Kaya, kaya. Ah. Hello. Mga idol, lagi mo si mga idol.
Gibuna.
Gibuna. <laughs> Gibuna mga idol.
Anong isda kaya yun?
Yung isda, gabi laki yan mga idol.
Anong isda kaya yan?
Wala yan mga idol. Oh, yun lang.
Yun na!
Oh, gibuna.
Gibuna mga idol.
Na.
Ah.
Yan.
Dahan-dahan lang idol, oh. Dahan-dahan lang.
Yan lang.
Baka maputol.
Ano pala yan? Unay pala yan, unay. Basta yan.
Baka maputol.
Pero dandan lang. Yan, nasampa na. Sampa na mga idol.
Mga idol.
Laki yan.
Laki sir ng mga idol. Oh, yun pa oh.
Oh.
Ah, <laughs> napatingin pa si Idol Jeric mga idol. Dahan lang, dahan-dahan lang.
Yan lang.
Papagurin mo, papagurin mo idol.
Pagurin mo idol.
Pakapuya idol. Idol Jeric, pakapuya.
Ay, pagurin mo yung isda.
Pagurin mo. Sa Bisaya pa mga idol, pakapuya.
Grabe mga idol, galing talaga ni Jeric mga idol. Oh, kinain yung hantad.
Yun na mga idol.
Wala na tayong sablay kami ni Aaron mga idol. Daming kaming ano, putol.
Yun na. Okay, laki.
Ko!
Laki idol. Teka, kalang pating. Pating. <laughs>
Pating! Pating!
Okay. Grabe laki yan mga idol. Oh.
Oh!
Ah.
Takdako!
Okay.
Laki mga idol.
<laughs> Ano yan idol? Tanduli.
Ah, tanduli pala yan.
Okay.
Tanduli.
Okay mga idol oh.
Nako.
Pagod mga idol, pagod.
Oh, pagod siya.
Okay. Grabing laki. Tingin.
Grabe laki.
Tara idol. Okay, mga ilang kilo kaya to?
May kilo kaya yan mga idol.
Grabe nga na to. Gigi, tabag, tabag.
Di, nahuli na rin mga idol. Ah, si Idol Jurek na pala makahuli ng mga malaking isda mga idol. Oh.
Siyempre, Idol Jeric pa.
Galing tayo mga Idol Jurek. Pera, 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 pera,
Napater si Idol Danny Kaisla mga idol. <laughs>
grabe mga idol. Pira, pira na.
Tanggal na, tanggal.
Tanggal, tanggal. Oh.
Yun. Idol, si ano na dyan? Si Idol Danny.
Yun. Unang tanggal mga idol. Sa nahuli na Idol Jurek. Laki.
Oh, grabe laki yan mga idol. Hirapan si Idol. Ano idol? Tira-tira na.
Tira na idol. Ah, pasok dito oh.
Hirapan si Idol ano? Idol Danny sa pagtanggal.
Grabe mga idol oh. Hindi yung pagkatama.
Ano?
Idol, tanggal mga idol.
Ah.
Ano? Yun.
<coughs> Napakalaki!
Ah! Okay mga idol. <laughs> Tanduli oh, tanduli.
Duli matawag sa amin dito mga idol. Kala namin pating na.
Tanduli. Kala namin pating.
Laki.
<laughs> Idol. Okay. Tingnan mo, baka wala na yung pain, idol. Mga idol, tinignan ulit mga idol, baka wala nang pamain.
Okay talaga.
Baka wala nang pamain. Wala. Wala na mga idol.
Wala na kumain.
Pain, pain. Grabe ang laki ng tanduli mga idol. Kay Tagalog. Wala mga idol, patay na yung ano mga idol. Yung malaking isda, mga idol.
Patay na yung malaking isda mga idol. Oh.
Hindi kinaya.
Grabe, laki. Oh, mamaw sa laki mga idol.
Pero parang ano pa no? Si Casey pa no?
Yung bunganga.
Ah, kurog-kurog na mga idol.
Patay na nga. Kurog na, dali na ito mamatay yung isda na ito mga idol.
Taka! <laughs> Nagulat kayo mga idol.
Gulat ako mga idol. Grabe.
Nagulat kami mga idol. Nagulat kami mga idol.
Grabe, bata to.
<laughs> Grabe ah.
Ah, grabe. Grabe ka, idol Jury. Jeric.
Jeric yan, idol Jeric.
Galing talaga mga idol. Wala akong masabi.
Mga idol, wala ka na masabi no.
Wala akong masabi mga idol. Magaling mga idol. Pinakita yung kawil niya.
Gusto kaya.
Isda kaya yan. Lalapo pa oh.
Lapo! Uy, lapo mga idol!
Wah.
Pulang-pula! <laughs> Ay!
Lapo pula.
Pulang-pula mga idol.
Sabi ka idol Jeric, lakas ang kamay mo.
Ah.
Ito pa.
Yun, buhay na buhay mga idol. Hindi na kailangan manuhan.
Ayun, yun oh. Hindi na kailangan induksyonan, doktorin.
Indiksyonan. Pumuti agad yung ano. Yun, pain na mga idol, pain.
Okay. Kain agad. Direct lang mga idol.
Ah.
Oh, oh, oh!
Painat-inat pa!
Sinagupa naman mga idol.
<laughs> Nakahuli na naman mga idol.
Grabe ka idol Jeric. Jeric. Kagaling mo.
Grabe.
Manang-mana sa tatay talaga ito mga idol. Galing nga yung tatay niya rin.
Oh, wala kang katulad idol, wala kang katulad.
Halimaw. Halimaw idol. Kahit anong isda kayang hulihin mga idol. Huli niya ang mamaw sa laki mga idol oh. Laki talaga.
Ano kaya yan?
Wala po na naman.
Uy, lapo na naman mga idol.
Wala po na naman. Brown.
Brown, brown.
Brown. Brown mga idol.
Sarap yan, iskabitchiro.
Siya sarap yan.
Ituhin tapos. Laban maparami ang kanin mo dyan mga idol. Yun no.
Oh, dami-dami na mga idol.
Ang dami ng huli.
Ayun pa rin. Ah, bilis ng area.
Arya, arya agad.
Area agad. Grabe ang amihan ay. Hindi na naman tayo makalaot dito ah. Wala. Wala pa mga idol. Abang-abangan na po natin mga idol. Pag makahuli po si Idol Jeric. Mga idol, hindi pa rin kinainan si Idol Jeric mga idol.
Wala pa rin kumain.
Yan, naubos na lang po yung pamain ni Idol Jeric. Wala pa rin. Lakas ng ringga mga idol. Mga kanuping ata yun. Lalim. Wala. <laughs> Ano?
Uwi.
Uli!
Uwi na mga idol. Uwi daw, uwi.
<laughs> Uwi na mga idol, uwi. <laughs>
Uwi na, uwi. Kain.
Wala na magkain mga idol, uwi na daw.
Uwi, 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 uwi.
Ang tama mga idol, yung oras po natin ngayon ay alas 3 din. Ayan.
Alas 3 na, pahapon na mga idol. Hapon na.
Pahapon na din. Kaya yun, ay uwi na po tayo para makapaghinga din.
Uwi na tayo. Kaya nga tayo Idol kasi
Dahil birthday po ngayon ni Idol Jeric.
Yan mga idol, birthday niya pa naman.
Yan, happy birthday Idol Jeric.
Happy birthday mga idol. Ayan, sinuswerte ka.
May pang-birthday na po si Idol Jeric ngayon mga idol. Yan. Wish ko lang po kay Idol Jeric. Yan, sana ay bigyan pa ng mahabang buhay at maraming birthday
Yan. Swerte sa kanyang buhay mga idol.
at malakas na pangangatawan sa kanya mga idol. Kaya yun. Ingat lang lagi Idol Jeric. God bless.
God bless sa'yo, Jeric. Napakabait mo.
Happy birthday ulit, happy birthday. Ano mga idol, sinabihan po ako sa mama niya.
Happy birthday ulit sa'yo. Birthday ni Idol Jeric.
Bago po kami nagsama ngayon na sasama kay Idol Danny kay Isla. Nagsabi po yung mama niya sa akin na birthday daw pala ngayon ni Idol Jeric. Kaya nataka po ako mga idol na hindi ko sana isama sa ganitong pangangawil kasi birthday niya ngayon mga idol.
Yan.
Dapat doon siya mag-celebrate kung ano mang, kung may handa man. Kaya yun mga idol.
Happy birthday ulit na lang kay Idol Jeric. Yan.
Birthday sa'yo, Idol Jeric. Happy birthday.
Tara, tara.
Tawi na tayo. Let's go.
Yan, tara. Uwi tayo mga idol.
Tara, tara, tara. Update na lang tayo mga idol. Palis na kami.
Update lang po tayo mga idol. Yon mga idol, paalis na po kami. Pauwi na po kami mga idol. Yan, patay talaga yung ano mga idol, yung isda. Grabe mga idol. Ang mura lang po ng kilo nito mga idol.